Oh yeah, oh yeah, oh yeah, yeah. Ayan, nandito po tayo sa Hotel Gajoen, dito po sa Meguro. Naku, napakaganda po ng kanilang hotel. At itong hotel na ito po ay yung mga uh, venue po ng mga ikinakasal noon at hanggang ngayon. At ito nga ang C R nila. O, tinan mo naman na pagkaganda-ganda. At ito nga yung salaminan nila, oh. Oh yeah, yeah. Ang bango, amoy aroma. Ayan, napapasok tayo. Wow. Tapos, automatic yata ito. Ay, automatic nga. Wow.
Ang Hotel Gyoen, dito nga po yung mga venue ng kasalan noon at hanggang ngayon, mga prinsesa, noong araw dito rin daw yun.
Mm. Ayan, dahil malapit lang naman po ito sa station, pwede kang pumasok yan libre, walang entrance. Kahit sino pwede, pang-public. Kahit hindi ka dyan naka-check-in, kaya nagagala ka lang, pwede kang pumasok, kaya nakapasok tayo.
Ito siya.
At nandito na rin lang tayo, pupunta tayo sa museum ng mga cat, mga pusa.
And, and here.
Ay nako, nandito yung history ng mga pusa.
Ayan, ha. Hakyu Kaidan.
Bago ka pumasok dyan, maghuhubad ka ng paa, nakaapak ka lang dahil tatami lahat po yan, yung Japanese na ano, na kanilang um, sahig.
Ayan, maghubad po tayo ng shoes. Lalagay sa plastic.
At saka po ito ay one hundred uh, stairs, hagdan. Bibit-bitin mo syempre ang sinelas mo, ang shoes mo. Bibit-bit mo yan pataas, pataas dyan sa hagdanan. Ayan, no. Tapos meron niya mga, uh, mag-i-start siya sa ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, sixty, seventy, eighty, hanggang sa one hundred stairs. one hundred lang naman kayang-kaya ng inyong tuhod kahit na ano, uh, dahan-dahan makakarating at makakarating din kayo sa inyong paroroonan. At kada ganyan, ayan, meron niyang kwarto-kwarto, tapos papasukin mo siya. Ayan, ito na yung museum nila. Pagpasok mo dyan sa hotel, wala syempreng entrance, walang bayad. Pwede ka makarating sa C R, pwede ka magpunta doon sa mga pinupuntahan ng mga naka-check-in, magmasid-masid ka lang, video-video. Pero pagdating mo dito sa museum, may bayad na to. Dahil ito ay syempre kakaiba siya eh. Hindi pwedeng libre na dito. Ito ay business na nila. Ayan. Pinaka-tourist spot na nila to dito eh, sa loob ng hotel. At saka, uh, ang history nito ay yung mga emperor, mga prinsipe nung araw, mahihilig na talaga ang family po nila sa mga pusa. Kaya ito dati yon eh, itong hotel na to ay uh, sa mga ikinakasal. Itong hotel na to, yung mga traditional nila, yung may mga kaya sa buhay, dito ikinakasal sa hotel na maganda na to sa Gyoen. At ito nga yung mga nagko-collection ng uh, mga pusa, tapos i-display na lang nila dito. Pero mga emperor, mga family po nila ng mga emperor.
Yung collection nila.
O, ayan, nasa number twenty na tayo, nakautay-utay na tayo. Tapos meron ulit panibagong uh, door. Papasok ka ulit dyan, may nakadisplay pa rin, pero pusa pa rin. Uh, yung, yung pinaka-hotel nila, ang laki-laki, ang ganda-ganda, tapos lahat ng food, sobrang mahal. Tapos ayan, uh, papasyalan mo nga ito, yung iba't ibang klase ng mga pusa, merong pusang ligaw, merong pusang uh, kakaiba, may mga wild, may mga, ayan, lahat dinisplay nila dyan. At saka ito yung kimono, a hundred years ago na yung uh, kimono na yun, yung kapraso na yun. Hindi ko lang siyang masyadong naitutok, pero uh, hundred years na yung damit na yun. Ayan, o, oh, diba? Iba't ibang mga klase ng mga pusa, o, diba? O, yan yung mga pusa na uh, meron pa rin naman siya ngayon, lahi-lahi niya. Siguro iba na lang yun, pero yan yung history niya eh. Ayan, marami ka diyang makikita. May mga Chinese, may nagpapakuha nga sa akin ng Chinese eh. Mga Korean, ganyan. Ito yung uh, pusa na ligaw. Yan daw yung uh, pusang ligaw. Ayan, ayan, o, diba? Makukulit yung mga pusang ligaw. Naghihila ng mga bamboo, tinatanggal yung mga nakatali. Yung alam mo ganun, makukulit. Eh, anong years pa yan? nine three one one pa. Diyos ko po, eh, hindi pa tayo nilalang. Yung mga pusa-pusa na yan na mga nakadisplay na yan na alaga ng mga emperor, di ba? Ng mga prinsipe. Mahilig talaga sila. Yun lang naman ang aking napagkaalaman at aking mga nabasa na mahilig sila dyan. O, di ba? Anong year na yan, oh? Oh. Ayan. At uh, na-share ko lang naman po para naman na uh, hindi lang tayo ang mahilig sa mga pusa. Ang mga Nihonjin talaga, mga Japanese talaga, more on uh, pusa, alaga nila talaga, mahilig talaga sila. Bumibili sila ng mga mamahalin. Kaya binidyo ko, gawa ni Hanami. Kaya ako nagpunta dyan. Sabi ko, para makita ni Hanami yung museum. Kasi gustong-gusto ni Hanami yan. Hindi ko lang siya naipasyal dyan noong time na nandito siya. thirty. Ayan, marami ka diyang mga kasunod. Nung naandyan nga ako, sabi nung Chinese, picturean mo naman ako, sabi nung babae. Ayun. Demanding pa yung Nihon, yung, yung Chinese. Medyo hindi maganda ang kuha, sabi niya, pakiulit. Tapos nagpalit pa ng damit, di ba, abala? Ay, nako.
Meron din ng mga pusang mga homemade, mga parang ano lang yun, ginawa nila, tinahi-tahi. Kaya pala ang Nihonjin naging lucky, lucky, lucky sa kanila yung ano, yung pusa. Kaya meron tayong nakikita na yung kumakaway, yung lucky charm. Lucky charm sa kanila yung pusa. Ayan o, oh, di ba? Yun pala yun.
Two years ago namasyal din ako dito. E, iba yung mga nakadisplay dito, hindi pusa. Ah, nagpapalit pala sila. Season-season din siguro yung mga nakadisplay dito. Natatandaan ko ang nakadisplay mga pagkain, mga pagkain ng mga prinsesa. Yun. Siguro ipinapanariwa, isinasariwa sa mga tao na ganito ang mga nangyayari nung araw dito sa lugar na ito.
O ayan, nasa seven step, seventy step na tayo. Ayan, papasukin po natin lahat ang room. Ayan siya, yun pa rin mga pusa, pusa pa rin, mga naka-display. O ayan, o diba ang gaga-, ang gaganda. Mga ano na lang nila yan. Ginagawa na lang nilang estatwa. Statue. Ayan, display, dinisplay.
Eh, uh, lugar ng mga
Ayan, oh, collection. O, diba? Natuwa pa kayo sa dami ng mga kuting. O, diba? Social tong mga kuting na to, eh, no? O, diba? Ayan. Hindi naman napupuno din, pero kailangan mabilis, mabilis-bilis kang kumuha ng camera dahil nag-uunahan, nag-iintayan sa likod. Kaya pag magbagal-bagal ka, masasagi ka. <laughs> Ayan, dahil maliit lang po yung space, hindi siya malaki. O, diba? Ang cute-cute. O, parang mga Hello Kitty lang din yung mga pusa. Siguro sabi ng mga nasa likod ko, ano bang ginagawa ng Pilipina na ito dahil ang ingay-ingay ko.
ninety-one, ninety-two, ninety-three, ninety-four, ninety-five, ninety-five, ninety-six, ninety-seven, ninety-eight, ninety-nine.
Merong natatawa sa akin, siguro Pilipino yun o mga Pinay. Siguro sabi niya, siguro itong babae na ito nagva-vlog.
Yes, this is one hundred. Feel your joy in the future. Oh. Wow. Ano to? Nakakatakot naman tong mga pusa na to, ano? Ibang klase na siya, ano?
Hana May, ang dami ditong pusa. Hana, oh. Ano ito yung history ng mga pusa nung araw, oh. Ayan mga ka-oye, maraming maraming salamat po at nakita nyo na ang mga iba't ibang klase ng mga pusa. Ayan na naka-display dito and collection dito sa uh, Meguro Gyoen. Sa mga gustong pumunta dyan, pwede naman po. Uh, libre lang po at makikita nyo napakagandang hotel. Pero pagdating sa pusa, may bayad na po ito na sen yen. Ayun lang mga ka-oye, maraming maraming salamat.
Oh yeah, pwede na.